Bida ngayon. Okay, mga celebrity bulilit. Ito si Bugoy Carino, Izzy Carillo. Ito, pusa. <laughs> May pusa. <laughs> Nala, ha? Ako sabi ko muna to. Nagulat ako, may pusa. Bugoy! Guwapo ni Bugoy. Baka mahulog. Hawakan niyo, baka mahulog. Bugoy. Ilang taon ka na ba?
Six po.
Bumati ka muna, Bugoy. Bumati ka.
Binabati ko po tiga Jemay Cavite at sila Mami Elo ko po, sila ate, si J J po, at tiga mga Sampalok.
Ilang taon ka na? Six.
Six po.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Saan ka ba na-discover? Hindi kita kilala masyado pa eh. Saan ka na-discover?
Sa, sa ano po, sa S M.
Ano? Nakita ka?
Opo.
Nag-audition ka ba? May sinalihan ka bang contest?
Nag-audition po ako.
Okay. So, sumali ka dito sa programa ng A B S.
Opo.
Saan? Anong show?
Wowowee po.
<laughs> Ngayon, meron kang show, di ba? Anong show mo?
Um, agimat po.
Agimat. Kasama ba siya sa Bulilit? Ah, S C Q. Ah, galing ka sa S C Q. Guwapo. Siya ba ang grand winner? Hindi niyo ako binibigyan ng information eh. Okay. Sa Star Circle Quest, siya pala ang grand winner. Para alam ko, isipin, wala ho talaga kami script dito, kaya ayan. Okay, anong trabaho ng mama mo?
Wala po.
Si Papa.
Ah, naggagawa po siya ng mga soft drinks.
Soft drinks. Anong gumagawa? Nagtitimpla siya?
Hindi po naggagawa.
Anong paano niya ginagawa yung soft drinks? Paano? Anong, anong, ano yung magsabihin?
Ewan ko po.
Ah, hindi mo alam. <laughs> Sige. Ikaw ba talaga gusto mo mag-artista?
Opo.
Mm, sige, sino ba kasama mo?
Si mama ko po.
Ayun, si mama mo. Okay. O, asa si papa mo?
Andun po.
Ngayon na lang, hindi na lang tungkol sa mga mami, no? Okay naman kayo. Anong gusto mo? Ano masya-share mo sa mundo? Ha? Ito, tanong tong pambata. Sa edad mong yan, ano sa tingin mo? Kung ikaw magiging presidente, anong gusto mong baguhin sa Pilipinas?
Tutulungan ko po ang mga tao mahirap.
Wow! Sa anong paraan mo gagawin yan? Bugoy, anong paraan mo gagawin?
Pag po nagkapera ako.
Okay. Saan mo naman kukunin ng pera kung kay presidente na?
Hingin ko po.
<laughs> Hihingin mo. Ito ang kalaban mo, si Izzy. Di ba? Kilala mo yan? Ha?
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay Izzy? Tayo ka, Izzy. Ha? Izzy ba? Izzy? Ah, Izzy. Okay. Ano gusto mo sabihin kay Izzy?
Hmm.
Ano? Ano?
Wala lang.
Ikaw, Izzy. Ano gusto mo sabihin sa kanya? Bugoy.
Hmm. Ewan ko po.
Okay. Ilang taon ka na ba?
Five po.
Five na.
Opo.
Okay. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Saan?
Sa Holy Light School.
Oh, anong ano mo? Anong course mo? May course, anong course mo?
Ano kinukuha mo? Ha?
Di ko po alam.
Ah, di mo alam. Anong grade mo?
Kinder two.
Kinder two na.
Opo.
O sige, mamaya mag-usap tayo, ha?
Opo.
O sige, okay. O Bugoy, anong gagawin mo?
Sasayaw po.
Papakita mo sa amin, ha? Magaling ba sumayaw to? Magaling sumayaw. Nanonood sa'yo lahat, ha? Ito, kayong anim, ha? Kayong anim, makinig muna sila. Kayong anim, galingan nyo. Pag natuwa ako sa inyo, pag natuwa ang audience natin, meron kayong bonus sa akin. May bonus kayo sa akin ngayon, parang Pasko. Kaya pakita mo tayo. Ito na po, si Bugoy!
Remember, ooh, remember, and I wanna know, where were you when I said I loved you? And where were you when I cried at night?
Okay! Galing. Grabe. Guwapo, no? Nadinig mo ba? Nadinig mo yung sigawan ng tao sa'yo? Ano gusto mong sabihin sa kanila? Ano gusto mo?
Thank you po.
Galing, ah. Galing mo sumayaw, ah. Sino nagturo sa'yo nun?
Ah, yung choreo po namin.
Galing mo, ah. Galing.
De, abangan nyo, may special number sila dito susunod. Okay? Galing. Kayong dalawa ni Dagol. Ano? Easy, ano? Okay lang, easy? Ay, I see. Okay lang. Magkano bibigay ko? Tingin mo. Tingin mo. Sa tingin mo lang, ikaw, ano feel mo? Magkano bibigay ko? Ano bibigay ko?
Hindi ko po alam.
Hmm, okay. O, fifty pesos. Ay. Mapapapadya ka pa, ha? Bakit? <laughs> Okay na yan. Okay na sa'yo. Happy ka? Happy ka? O, tago, bulsa mo na. Uy, magtipidin mo yan, ha? Ihirap ang buhay ngayon. ten thousand!
Thank you po.
Oh, gwapo eh. Thank you, Bugoy. Sige, ha? Pwede itong regular dito pag Sabado, eh, no? Ah, uh, Mark, Joshua, huling araw nyo na ngayon. <laughs> I see! Hello! Bumati ka sa mga fans mo, sa lahat. Parang nakatingin siya. Yan, yan. Parang nakatingin. Yan, go. Baka mo, diyan ka lang, diyan ka lang. Hindi, upo ka, natural ka lang. Huwag ka umarte, natural ka lang. Hindi, umupo ka lang. Oh, man. Relax. Oh, yan. Para relax ka. Kaya ka nalalagyan ng mga kalmot, eh. Bumati ka muna. I see. Bati ka.
Hindi ko po alam kung ano po babatiin ko.
<laughs> Si mama mo, si papa mo, sino gusto mong batiin? Ilan taon na ikaw ulit? Five?
Opo.
Meron ka bang gusto sabihin sa amin? Huwag kang matulog, ha? Huwag kang matulog. Okay.
Hmm.
<laughs> Kunyari, kamukha, tinanong ko kanina, si Bugoy, kung ikaw ay magiging presidente ng bansang Pilipinas, anong gusto mong gawin? Siya, tutulong siya sa mahirap. Ikaw, ano gusto mong gawin? Kanina, daldal-daldal mo lang sa likod. Oh. Ha? O, ano ba gusto mo paglaki mo? Ano gusto mong maging?
Naging doktor.
Ah, kaya pala. Bakit doktor? Bakit doktor?
Kasi po nakakatulong po ng mga tao kapag may sakit.
Hmm, sweet naman. Sige. Sino? Asan si mama mo?
Um, nandun po sa bahay.
Ba't di sa mama?
Kasi po palabas na po yung baby namin sa tiyan.
Ah, palabas yung baby sa tiyan. Ah, si mami, ano na? Meron baby sa tiyan?
Opo.
Pang ilang kapatid mo yon?
Pang-apat po.
Pang-apat na. Pang ilan ba ikaw?
Pang-dalawa po.
Pang dalawa. Ano gusto mo sabihin kay mami mo sa bahay, mami? Yan. Tingnan mo yung camera.
Mami, sana po yung mga, yung baby mo, sana po kapag yun, paglaki po, maging mabait po.
Hmm, bait naman. Ano gusto mo sabihin doon sa baby mo na magiging or brother o sister mo? Pag lumabas na, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Sa, sana po, paglaki niya po, mabait siya. Tsaka po, dapat po, paglaki niya po, kapag bata na po siya, makikinig po siya kapag pumapasok na po siya sa teacher.
Mm, oh. Mm, okay. Mabait, no? Mabait siyang kuya. Ano ba? Sino ang paborito mong artista?
Si Bong Navarro po.
Oh, si Bong Navarro. Mabait si Bong. Ano gusto mo sabihin kay Tito Bong mo? Tito Bong?
Mm.
Eh, ano, alam mo yung kanta niya? Alam mo yung kanta niya? Yung Totoy Bibo? Di ba? Ang galing. Di ba?